Ang Mount Kanlaon ay sumabog. At ito ay maraming taong lumikas sa lugar. Higit 2,000. Dahil dito ay malakas ang pagbuga. Kaya't kailangan ilikas sila. Nangyari lamang December 9, 2024. Kikita nyo sa video, guys. Ito ay kabilang ito sa Ring of Fire. Kaya ito ay pinaka-active. So, kaya't anumang oras, sumasabog siya. Ingat sa mga taga Negros.